Hello mga kaagapay! Ako po si Ivana Alawi at sumusuporta ako sa 117 AGAP Partylist. Ito ay may tunay na sektor, totoong may ginagawa at galing sa sektor ng mga magsasaka at kooperatiba. Para sa sapat na pagkain, iboto po natin AGAP Partylist 117 sa balota.
Boses ng magsasaka, kaagapay ng kooperatiba, 117 AGAP na, palakasin ang agrikultura, pagyamanin, palawakin, lamang dagat di sasayangin, para sa pagkain na sapat. 117 AGAP para sa lahat, 117 AGAP Partylist. Boses ng magsasaka, kaagapay ng kooperatiba, 117 AGAP na, palakasin ang agrikultura, pagyamanin, palawakin, lamang dagat di sasayangin, para sa pagkain na sapat. 117 AGAP para sa lahat, 117 AGAP Partylist, 117 AGAP Partylist, 117 AGAP Partylist, 117 AGAP Partylist.